Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Ipapakita ko lang sa inyo kung saan ko nabili itong aking malunggay.
My gun turns so slowly.
Ayan guys, oh. Alam nyo ba guys kung saan ko ito nabili? Sa Asian Store.
Trying to.
six dollar ang isang balot. Sobrang mahal.
Dang it! One of my shells are hitting.
Bumili ako nito ng tatlo.
Oh yeah, no rockets <laughs> in your um anti-air vehicle too.
Tingnan nyo.
Because like that's impossible survive.
Ito na yung binili ko guys na ano.
<laughs>
Ah, uh, tawag nito. Malunggay. Alam nyo ba guys kung saan ito galing? Sa Pilipinas pa ito galing malunggay guys.
Oh, I hit him! Oh, you're smoking! Let's go.
Ayan oh. Mm. Ito ko lang sa inyo.
I know, I realized that. <laughs> But you're still smoking, that's good.
Tatlong balot siya, tatlo.
Dang it, I had like I had like magic.
Tatlong balot yung aking malunggay. Ayan.
Here, I'm gonna wait for you to like. Oh crap! I hit a tree!
Isa.
Dang it! I hit a tree!
Dalawa.
If I didn't hit the stupid tree, I could have I could have evaded you.
Tatlo. Kaya bumili ako ng tatlong balot.
Here, let me let me get a different vehicle.
Galing pa ito sa Pinas. Ayan guys.
This vehicle is not a.
Ang aking malunggay. Ang malunggay dito sa Amerika guys, parang ginto. Sobrang mahal.